Na ang pasyente. Para namang ari kwarto niyang namamahay na. Ga kay ayaw pang pauwiin.
Bakit nga ba?
<laughs> Dito na raw kayo tumira. Ala. Oh. Ay, inay, mag-iisang buwan na pala kayo dito eh. Mag-iisang buwan na pala kayo dito.
Hindi pa naman.
Ala, 29?
Tatatlong linggo.
3 linggo nga, oo. 3 linggo.
Yung
3 linggo 3 linggo bukas.
pati.
3 weeks bukas, inay.
Ay, hindi mo nakakumpay nung nagdaang mga linggo eh.
No, di ka tayo nagpa-check up ay 29. Tuloy ikinonfine na kayo. 29 yun yung dumating si Nasani. 29 yun, August 29.
Padalawang opera.
Oho, kaya nga, yung August 29 na yon, schedule nyo, nalilinisan kayo ng inyong sugat.
Yo.
Hanggang sa nung makitang iyon, ay uoperahan na nga. Kailangan tanggalin yung tornilyo. 29. Kinabukasan 30. Inoperahan kayo ng 30. Oh, ay di kayo, 24 na. Ay, ano ba ngayon? 25. Isang buwan na, mag-isang buwan na kayo pala dito. Ang bilis ng panahon na no?
Pero yung operang ito, dadalawang linggo.
Ala, hindi inay. Kinabukasan ngayon, inoperahan na kayo 30. At 30. 3 weeks na nga. 3 linggo na iyan. Magaling na eh. Oh.
Kung ayaw niyo palabasin, pinakakain naman.
<laughs> Oh, hindi ano. Ay, ano nga. <laughs> Ang tawa ko sa inay.
Libre.
Ah, sino inay? Ay, sino? Ano ho? Sino? Oh, diaper. Oh, libre. <laughs>
Libre diaper, libre kain.
Yeah.
Ako'y naliguan na kanina.
Oh, bahala kayo kanyo. Ano ho? Alagaan, alagaan kayo ng alagaan. Ano ho? Pakainin kayo ng pakainin.
Alagaan.
<laughs> Bahala kayo kung ayaw nyo kayong palabasin. Ano ho? Kayon nga lang, inay, naiinip kayo. Walang TV.
Ala yun, wala na
Ah, dun. Yun na lang daw pinanonood niya sa panunungawan.
nanunungawan.
Kasarap nga namang manungawan din eh. Dito na lang daw siya nanonood. Walang TV. Dito na lang daw siya sa labas nanonood. Nga naman. Eh, ano mga nakikita nyo din sa labas? Ano mga nakikita nyo sa labas?
Ay, bahay naman.
<laughs> Mga bahay-bahay.
Mga building.
Yan. O, eh siya, eh, ligpit, ayusin ninyo ang inyong kama. Bigla kayo nang mag-aayos.
Sabi ko, kung ganitong ganito, walang tao.
Oh, ano sabi nyo? Oh.
Mabuka yun at ako eh,
Maglalakad-lakad, maglalabas, ah, lalabas kayo.
kung pwede, baka hindi pwede sa mga
Ay, baka hindi po kagala-gala. Hindi ito, inay, ano, hindi ito gayon, hindi dito gayon. Sa Santa Creu yung gayon. Ospital dapat nasa room laang. Hindi pwedeng ano. Palabas-labas kayo dyan kasi inay, may mga sakit ang naririyan. Eh, baka mahawa pa kayo. Kaya dapat nasa room laang. Hindi kayo pwedeng mag, ano.
Pero kung darating ang physiotherapist ninyo, palalakarin kayo sa labas. Yung physio, yung therapist. Pag may darating na therapist, eh palalakarin kayo sa labas. Eh baka hindi pa pwede eh. Hindi pa kayo pwede palakarin. Kaya kayo huwag lakad ng lakad. Upo na kayo. Yan si mother. Sa kayo upo? Sa inyong butaka.
Sa silya.
Butaka.
Ano?
Silya rin naman, silya. Mm. Dandahan, baka ma... Oh, ayan. Oh, edi ano sarap ng buhay, ano ha?
Ha?
Ang sarap ng buhay ninyo. <laughs> Ano ga? Masarap ang buhay.
Masarap naman at buhay pa.
<laughs> Ayan. O, edi pwede naman na kayong iwanan. Inay, kung maaari nga like, eh, meron na din tungko, eh, ano, lutuan. <laughs> Pwede na magluto eh. Ba't ka kayo ayaw pang pauwiin? Ano itong mga ito? Mga doktor na ito? Ah, ito kayo mahal na mahal, inay.
<laughs>
<coughs> Ito kayo mahal na mahal ng mga doktor, ng mga nurse.
Ayaw.
Ayaw na kayong palayas, pauwiin. Oh. Yan, ang paang inoperahan. Mm. Ayos na, inay eh. Medyo pagapa, inay, ng konti. Para medyo pagapa ang daliri.
Ala, eh, gaya nga pagka ganitong araw eh, pag naman nakagising ako nagising, tinitingnan ko ay makulubot ang.
Pag sa gabi, anong tulog nyo? Masarap? Ay, kumusta ang inyong tulog?
Ay, ayos naman ah. Sarap ng tulog.
Ah, ay, ako nga pag dito natutulog, ang sarap ng tulog ko. Kaya wala siyang katabi. Wala siyang katabi. Ngayong ilang gabi nang wala siyang katabing pasyente. Kaya ang inay, eh, hindi makatulog ng mga unang at dalawang gabi na walang kasama din eh.
Nabibihasa na.
Natatakot. Kaya sana iiwanan na namin. Mamayang gabi, pwede na kayo mag-isa.
Pwede na.
Hindi na kayo matatakot.
Ayaw, hindi lang ako makatulog. <laughs>
<laughs> Hindi nga daw siya makatulog pag walang ano, walang katabi din eh, kahit pasyente.
Si Daniel gay umalis na uli.
Ay, hindi ko alam.
Hindi naman.
Hindi ko alam, inay. O, yun, yan. So, yun lang guys. Nabisita ngayon ni Monday. At pang ilan na nga ba? Magti 3 weeks bukas ang kanyang ano, stay dito sa ospital. At okay na okay na. Gusto nang umuwi, ay ayaw lang pauwiin ng doktor. Eh kung bakit baga.
Pero bakit nga gano'n?
Inay, pero tinuturok pa sa inyo ang ano?
Pag,
Antibiotic? Tinuturok pa?
oo, kauubos eh.
Diyan sa inyong ano? Ah, kaya. Hindi ba kayo pauwiin? Kasi yung kanyang antibiotic tinuturok sa veins, sa ugat.
Kagabi bago matulog eh, nilagyan din.
Pauwiin lang daw ang inay pag pwede nang inumin ang antibiotic. Pag pills na, yung pastilya. Okay? So yun lang guys. Thank you for watching.